What's up guys? My name is Kuya Sar Vlogs. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano magtanggal ng background sa ating subscribe button. Panoorin mo hanggang matapos ang video, huwag kang mag-skip. Bago tayo magsimula, intro. So, sundan niyo lang ako guys. So, kung wala pa kayong CapCut guys, magpa-download kayo guys sa Play Store guys. Saka mabilis din siya mag-download guys. So, kung meron na kayong ano, CapCut, so mag-start na tayo guys. So, punta tayo sa ating CapCut. So, sundan niyo ako guys. So, huwag tayo magmadali para malinis yung ginawa natin. So, ito, CapCut. Tap natin yan. So, ayan. So, wait natin. Ayan. Pasensya lang ako guys kasi ano, naka-data lang tayo, hindi tayo naka-wifi. Mahirap tayo ngayon, pobre tayo. So pagkatapos nyan guys, tap natin tong new project. And then maghanap tayo ng video na lalagyan natin ng subscribe button. Ang dami ko kasi nakikita dito na dumadaan sa YouTube. Mas nauna pa yung subscribe button kaysa ano, parang naga, ginawa, ginawa nilang ano, intro yung subscribe button. So sa hindi pa marunong dyan, na gaya ko na small YouTuber, so panoorin mo tong video hanggang dulo guys para matutunan mo guys at makatulong din sa'yo guys. Kasi ako small YouTuber din ako guys, pero marunong ako gumawa ng mga mga tips, tutorials kasi pinapanood ko sa YouTube guys. Kaya yung napanood ko guys, yung natutunan ko, isi-share ko din sa inyo guys. Okay? So hanap tayo ng video. Lalagyan natin ng ano. Uh, select natin. So halimbawa ito. Yan. So paano nga ba maglagay ng subscribe button na walang background? So yan ang ituturo ko sa inyo guys.
So madali lang to, saka sandali lang naman to guys. So maglalagay lang tayo ng subscribe na button na walang background. So pagkatapos niyan guys, punta ka sa overlay. Ito sa baba. So add overlay. And then kuha ka ng subscribe button na ilalagay mo dun sa yung video. Ayan. So halimbawa ito. Yan, for example guys. So yan. So hindi ba nakikita nyo may background? May background yung ano, yung yung subscribe button. So pag pili mo yan, ang, ang makikita mo lang yan, subscribe button.
So what's up guys, welcome back to my channel.
Ayan, di ba?
My name is Kuya Sar Vlogs.
So kailangan tanggalin natin yan guys para hindi pangit yung vlog natin guys, para maganda yung pag-vlog natin. Kasi pag natabunan niya ng ganyan ng mauna sa yung live or video, pangit tingnan guys. So yan, ituturo ko sa inyo ngayon guys. So punta ka sa ano. So bago mo tanggalin yung background guys, so kailangan i-click mo yung subscribe button. And then hanapin mo yung yung remove background. Ayan. So ito. Yan. So punta ka sa chroma key. And then so sa akin naka-play na dito sa ano, naka direct na siya guys sa intensity. So pag tinapat mo yung bilog na yan sa green, automatic matatanggal na yung background. So di ba nakikita nyo? Pag binalik ko yan dyan, o babalik yung background. Pag binalik mo dun, mawawala yung background. So ganyan siya guys. So i-adjust mo lang siya guys. Ganyan. Depende kung anong gusto mo laki. Pwede mo lakihan, pwede mo liitan, o kung saan mo ilagay. Dito pwede. Adjust mo lang ganyan, di kaya doon. Yan. Diba? Ganyan lang ka-basic lang guys. Basic lang. Ayan, di ba? O. O, play natin na. O, di ba?
So what's up guys, welcome back to my channel.
Ganun lang kasimple guys, basic.
My name is Kuya Sar Vlogs. So pasensya na kayo.
Ayan. Ganun lang kasimple guys. So, pag okay na yan, save natin. Paano ba mag-save guys? So, dito, click, pindutin mo yung export sa taas. Ito. Yan, pag pinindot mo yan, automatic siya na exporting. Please don't close CapCut or lock your skin. So, kailangan wag mo daw i-lock para ma-save yung ginawa mo. Ganun lang kasimple guys. Basic guys. Ayan. So, hintayin natin. So, titingnan natin dun sa ating gallery. Ayan.
Yan. So pagkatapos nyan guys, so pindutin mo itong done sa taas. Kasi ready to share, the project has been saved to the device and project. Ibig sabihin, nakasave na siya sa ating gallery. So done. And then back tayo. Then punta tayo sa ating gallery sa photos. Ayan. So titingnan natin yung ginawa natin. So kung tama ba. So ayan, di ba?
Welcome back to my YouTube channel.
Ganun lang kasimple guys.
My name is Kuya Sar Vlogs. So pasensya na kayo sa akin.
So huwag kalimutan mag-subscribe guys at pakiclick din ang button para updated kayo sa lahat ng video na i-upload ko guys. So kung nagustuhan mo tong video, huwag, huwag kalimutan mag-likes and i-share mo na rin para makatulong sa iba guys. At mapanood nila guys kung paano mag kung paano magtanggal ng background sa ating subscribe button. So yun lang guys, maraming salamat sa suporta.